Binabaliktad ngayon ni Quiboloy itong sitwasyon nga na kuno ay pinagpaplanuhan siya ng US at ng ating gobyerno na ipa-eliminate kung anumang klaseng elimination ang mangyayari. Abay hindi. Mas gugustuhin siguro ng mga biktima mo na ikaw ay i-mutilate. Ang ibig sabihin, unti-unti kang magdusa. Unti-unti mong danasin yung sakit din na dinanas ng mga biktima mo. Yun ang nararapat. Hindi agad-agad na ikaw ay i-eliminate. Nararapat lang na ikaw ay magdusa sa kulungan in fair, in the name of justice, dapat mong pagdusahan talaga ang iyong mga kasalanan. Hindi na question. Siguro ngayon matutuldukan natin na totoong maraming kasalanan atang si Quiboloy dahil hindi talaga lulutang yung mga testigo na yan, yung mga complainants na yan, with all their courage, kung walang katotohanan yung kanilang pinagsasasabi. Dahil ang binabangga nga nila ay kuno appointed son of God. At syempre, napakalakas, napakaraming, or napakalakas ng connection, katulad ng mga Duterte at marami pang iba. So, yung tapang ng mga complainants, nakikita natin na sila ay lumalabas at nagpapahayag ng kanilang saloobin dahil sila ay nasa panig ng katotohanan. Yun po ang tapang na kanilang, or yun po ang pinaghuhugutan ng kanilang tapang. Sinisigurado ng US na Quiboloy will face justice very soon. Yan po ang dapat. Totoo. Yan po talaga ang dapat gawin. Makipag-ugnayan ng US government at syempre ang ating gobyerno. Dahil kung hindi, abay aakusahan naman ang gobyernong ito under Marcos administration na protector ng mga kriminal. Matatawag na kriminal ang isang katulad ni Quiboloy. Obvious ba? Patago-tago. Dahil ulitin ko, kriminal, kriminal lang po ang patago-tago. For more than a decade, Apollo Quiboloy engaged in serious human rights abuses, including a pattern of systematic and pervasive rape of girls as young as 11 years old. 11 years old. Ano yun? Gusto ka? Hinahabol-habol ka? Yun kasi ang palusot na daw si Quiboloy. Pag hinindian daw niya ang isang babae. Single daw kasi si Quiboloy kaya hinahabol-habol. Talaga? 10 years old, 11 years old, hahabol-habulin ka. May muwang na yon para isipin na you are somebody of an advantage, kaya gugustuhin ka nila. Palusot mo yan eh. Na pag hinindian nga daw yung mga kababaihan na gustong-gusto siya, ay nagbabaliktad or bumabaliktad yung mga yon at nirereklamo na lang siya. See, kahit siguro sino matinong tao, iisipin na yung palusot na yan ay walang kasense-sense.
Okay, 11 years old, and he is currently on the FBI's or Federal Bureau of Investigation's most wanted list. Okay, most wanted. At etong mga kababayan natin na sumusuporta, katulad ni Robin Padilla, very prominent figure na sumusuporta kay Quiboloy, talaga lang, hindi po ay nahihiya. Talaga lang, yung mga kasapi ng simbahan na si Quiboloy. Talaga? Andyan pa kayo? Huy, gising, mga honghang. Talaga lang, sino? Yung mga personalities katulad ni John Magno na matinding pagtanggol ang isang itong most wanted. You see, you might be somebody like him, kaya niyo pinagtatanggol yan. Di ba, Robin Padilla? We are confident that Quiboloy will face justice for his heinous crimes. Yun, heinous crimes. Ang ginawang ito ni Quiboloy. Kaya nararapat lang talaga na naharapin niya ang mga akusasyon, nararapat lang na magpakatao siya, hindi naman kasi talaga siya God. So dapat niyang harapin batas ng tao, yes. Sa batas ng Diyos, alam ko nagkukunwari ka na lang, alam mo rin sa sarili mo na ligwa ka na, wala ka sa impyerno na ang punta mo, alam mo yan. Nagkukunwari ka lang siyempre at gusto mong ipagpatuloy yung pang-uuto sa mga supporters mo. Ngayon, embassy spokesperson, kung sino man ito, cited Quiboloy's indictment for human rights abuses, including rape of minors. Quiboloy faces charges including sex trafficking and conspiracy with a federal warrant issued for his arrest. He accused the U.S. of plotting rendition. At yun na nga, nakikipag-ugnayan daw itong administrasyon ni Marcos Jr. sa US para nga dito sa para nga harapin ni Quiboloy ang mga kaso niya sa US. Siguro dapat lang. Yun ang dapat gawin. Kaya huwag ka nang magtaka, Mr. Quiboloy, kung isang araw ang ating gobyerno ay tuluyan na nga makipag-ugnayan sa US para ikaw ay dakpin. Good luck.